Okay, gumamit ako ng Kinoki. Kagabi, bale pa tatlong araw na ginamit ko to. So, tatanggalin na natin. Ayun, nangitim mo. Kung ano yung amoy natin, kung ano yung amoy yung binuksan ko, ganun din. May pagka-menthol, na may pagka-herbal, na may pagka-mint. Maamoy siya ng ano, parang tawag doon, nababasa kasi kaya ganun nangingitim siya. Oh. <clears throat> Meron pa yung isa. Wala ako sa posisyon. Yan. Hindi ito. Yan. Ayan o. Nangitim siya. Pero maganda yung amoy niya. Siya yung amoyin ko. Parang may oil siya na ano, na parang oil ng niyog. Tapos may pagka-charcoal, may pagka-bamboo. Kaya ganun. So, ubusin ko yun. Wala namang masama doon kasi hindi naman ito kinakain, nasa labas lang. Yari ay.
Double jungle.
Naibos.
Naibos?
Yeah. Nung una, <laughs> ang ginawa ko, binuksan ko to, tapos inano ko dito, tapos ayun nahulog. Yung pala ganun lang, ididikit lang. So, buksan natin sa loob kung tingnan natin kung ano yung nasa laman. Para alam natin kung ano. Ayan. Ayun. Ayun siya. Amoyin ko. Mabango siya. Ayun. Ano kaya mga to? Ayun, oh. May ano siya, parang tawag doon. Parang naigisa sa mantika. <laughs> Ano kayang lasa nito? <laughs> Hindi ko alam anong lasa nito. Dami, dami na rin ano. Wow.
Bali, apat na box yung kinuha ko kasi nag-promo sila. Ubusin na natin. Yan. Yan lang. <laughs> Okay, thank you for watching. Bye-bye.